Hello mga kasukilab! Nandito na naman si Mami Isay, ang tinderang mangyan ng Oriental Mindoro. <laughs> For today's video nga mga sukilab ko ay hindi muna maglilinis si Mami Isay. Kasi nga mga sukilab ko, may importante kaming pupuntahan ni partner. At ito nga yung pinuntahan namin mga sukilab ko, kami ay pumunta ng peryahan. Mabilis nga lang yung naging biyahe namin mga sukilab ko dahil nga malapit lang ito dito sa amin tinitirhan. Kaya naman pinuntahan na namin ni partner para makapag-bonding na rin kami at makasama namin ang mga anak namin. At bukod nga daw mga sukilab ko, nag-celebrate po kami ng mansari ni partner. May ganun pa talaga ang Mami Isay nyo. At ito nga yung itsura ng peryahan dito sa amin. Wala pa nga gaanong tao mga sukilab ko kasi medyo maaga pa nga. Maaga pa nga kami pumunta ni partner dito para maaga din kami makauwi mga sukilab ko. At ito nga yung itsura niya mga sukilab ko, ililibot ko nga kayo sa aming peryahan. Marami nga mga rides na makikita dito mga sukilab ko at ganoon na rin maraming tindahan na din dito. Nung nakita ko nga ang mga tindahan dito mga sukilab ko, naisip ko, sana pala dito na lang ako nagtinda. Hindi! At pagdating na nga namin ng partner ay hindi na namin pinaglagpas ang oras mga sukilab at eto na nga, nagsubok na kaming mag-rides. Ito nga yung tinatawag na car bombing. Talagang tuwang-tuwa kami dito at dahil nga walang ganong tao ay apat pa lang kami naglalaro dito. At nang oras na nga to mga sukilab ko ay talaga nagpiling bata kami ni partner para makabanding na rin namin yung mga anak namin. At buti na lang talaga mga sukilab ko, sa totoong buhay ay walang sasakyan ang Mami Isay nyo. Kasi naman tingnan nyo mga sukilab ko, mahilig talaga mambangga ang Mami Isay nyo. Hindi! Talagang ini-enjoy ko lang talaga dyan mga sukilab ko yung moment na kasama namin yung mga anak namin. Kaya naman tuwang-tuwa ang Mami Isay nyo at saka si partner. After nga namin sa car bombing ay eto namang octopus ang sinubukan namin. At kitang-kita nyo naman talaga nag-enjoy ang Mami Isay, ganun na rin ang mga anak namin. At after nga namin doon mga sukilab ko ay nag-request pa nga tong mga anak ko na sasakay dito sa elephant. Kaya naman pinagbigyan ko ng mga sukilab ko dahil minsan ko lang naman din sila mailabas. Dahil nga sobrang busy nga namin ni partner ay kaya nga bihira na lang kami nagbabanding. At after nga nila sumakay sa may elephant mga sukilab ko ay dito naman daw sila sa may slide. Dito nga mga sukilab ko makikita mo yung slide na may maraming bola. At tingnan nyo naman mga sukilab ko, tuwang-tuwa ang dalawang anak namin. Nakakatuwa nga sila pagmasdan mga sukilab ko dahil nakakawala sila ng pagod. At after nga nila mag-slide mga sukilab ko, sabi ni partner ay kakanta daw siya.
One day, not the ground, we no lose, 'cause we all lose when they feed on souls of the innocent. Down there, Keep on moving though the ones stay waiting. In this maze you can lose your way, your way.
O, di ba mga sukilab ko, may talent si partner. Hindi lang siya gwapo, hindi lang siya masipag, ay magaling din siyang kumanta. At after nga daw mga sukilab ko, at eto na nga, pauwi na nga kami ng time na to kaya naisipan namin kumain muna bago kami umuwi. At dito nga mga sukilab ko, talagang balot ang pinili namin dahil kami lahat ay paborito ang balot. Pagtapos nga namin kumain dito mga sukilab ko ay uuwi na rin kami. Kasi nga yung mga anak namin mga sukilab ko ay maaga pa ang pasok nila kinabukasan. At bukod nga daw mga sukilab ko ay iniisip din namin ang tindahan. Pero sa mga oras na to mga sukilab ko ay sobrang saya namin ni partner at ganoon na rin ang mga anak namin. For today's video mga sukilab ko ay hanggang dito na lang. Thank you for watching. Bye-bye!
Happy Mansari! Happy Mansari!